Yan, nilagyan natin yung bubong yung bangka natin para hindi tayo mainitan mga lods. Umaga na tayo papalaot. Ayan, oh, nandito ako sa amin ngayon. Papalis pa lang. Sana marami akong huli mamaya. Sumingaw yung sakay ko mga idol. Kapit muna ako sa malaking bangka bago kami uwi mamaya. Wala, sumingaw. Yung tangso niya mga idol, ayan oh. Musli. Shout out kay Lady P, my idol! Good morning!
Morning! Nagkita din!
Nagkita din tayo, idol! Oh, shout out na!
Shout out na sa'yo!
Ah, shout out mo dyan!
Iwan din yung bagat mo?
Idol, kaway-kaway!
Nagkita din yung idol.
Ayan oh. Nakikain tayo mga idol.
Nagkita din sa laot, nag-abutin.
Oo. Shout out sa mga taga-Subic dyan. Mga tropa-tropa.
Oo.
Kain tayo mong ano to? Upo.
Upo na. Upo. Nilaho pa ng ano.
Ay, yung bangka natin oh, nasiraan. Sumingaw.
Sumingaw.
Kaya dito na ako sa isang buwan. Isang buwan na ako dito. <laughs> Dito na ako matutulog.